Hello guys! Namili pala kami ng tuyo ng aking mister. At bumili din siya ng bagoong. Ayan guys, sinong mahilig dyan sa tuyo, bagoong at tuyo na pusit? Ayan guys. Ang ingay dito sa amin.
Kumusta na yan?
Thank you, madam, ha?
Tuyo.
Alin po, sir?
Adam, ano? Patingin lang ako.
Ah.
Tingnan ko yung klase ng isda na yan.
Ginamos mo na eh, ginamos.
Ah.
Dilis mo na, dilis yan, ano, yung maliliit.
Simuta.
Ito.
Yan na lang. Yan na, bumili ka na. Mahilig ka sa bagoong.
Basos.
Ano na talaga siya, matagal na. Mm, kaya ano siya, durog, ah, parang durog, durog na eh.
Mouse na mouse.
Oo, oh, mouse.
Ayun.
Kita? Ano yan, sir? Two eighty, ano yung isang kilo?
One fourth magkano yun?
Ano
One.
Ito masarap.
One
Ito, ano? Gusto mo nito?
Gusto nyo malaki? Ano pa?
Sige ka.
Ganitong maliit o yung ditong malaki gusto nyo?
Sige, kita ano kuya?
Malaki?
Ah.
Ah, sige. Guntingin nyo na lang ito pag nagluto kayo. Para hindi siya ano ba, yung maging, maging crispy-crispy talaga siya.
Hindi yata ito kumakain.
Para crispy-crispy siya. Kasi pag hindi nyo ginunting, parang ano siya eh, lalo kung maliit lang yung kawali. Isang daan mo daw, no? Isang daan.